Sa mga naghahanap ng ita nga eh, Fountain of Youth, hindi na kailangan gumastos ng milyones para lang labanan ang pagtanda. Ayon sa pag-aaral ng isang medical school sa England, state of mind lang po ang pagtanda. Panoorin nyo ang report na ito ni Cedric Castillo. Pagputok ng araw at kamumulat pa lang ng mga mata, hindi raw sapat kay Lolo Elo ang simpleng pag -uunat. Kaya ang binabanatan niya, dumbbells. Sundan pa ng leg stretches Sabay sipat sa salamin 82 anyos na si Lolo Elo At kung may kasabihang Kalabaw lang ang tumatanda Paniwala raw niya Mas malakas at mas masipag pa raw siya Sa kalabaw Ang kanyang sikreto Magaang napananaw sa buhay At pananampalataya 50 pa ako Sabi ko Lord, give me another 10 years I nag-retire ako sa bangko. Sabi ko, eh, another 10 years, boss ka ako pa. Eh. <laughs> Tackle everything in moderation. Pag alam mong hindi pwede, huwag mong ipilit. Dating banker si Lolo Elo, paribagong buhay daw sa kanya. Ang pagre-retiro, ilang dekada na ang nakakalipas. Siya dapat katakutan ng pagdata? Hindi ah. Kasi no matter what, darating tayo doon eh. Bakit ka matatakot? You just keep keep yourself busy always. Sa isang pag-aaral na ginawa sa Inglaterra, natuklasang ang pagtanda ng isang tao tila produkto rin ng kanyang pag-iisip bagaman sa pisikal ay sadyang mas mahina raw ang katawan kaysa dati pero malaki raw ang epekto sa kalidad ng buhay ng pagkakaroon ng positibong pananaw ang 62-year-old na si Lola Erlinda. Iindak-indak pa ng makapanayam namin. Paano ka ba naman daw hindi matutuwa sa pagiging senior citizen kung hawak mo na ang sarili mong oras? May mind tayo para mag-dictate what to do. We must go swimming, outlet, like outing, ah, exercises every day. Alam daw ni Lola Erlinda ang hirap at sakripisyo ng pagtataguyod ng isang pamilya. Kaya payo niya sa mga tulad niyang graduate na sa ganitong responsibilidad, suklian ang sarili. Kasi ang laki ng hirap natin, di ba? Always getting tired. Then you smile. <laughs> Kung tutusin, hindi pa lubos na naipapaliwanag ng siyensya kung bakit hindi pantay-pantay ang rate o bilis ng pagtanda ng tao. Pero may isang bagay na hindi maaalpasan, ang expiration date natin kapag nasagad na ang gamit sa katawan. The body is like any, any other machine. There are people whose organ systems... For some reason, shut down earlier than others, and nobody knows the reason why, unless that these people who are young are afflicted already with diseases. Napatunayan na raw na may magandang epekto sa kalusugan ang positibong pananaw. Pero kung minsan, utak na rin daw ang numero unong kalaban ng katawan. There are people who at the age of 50 or 60 believe that they are already old. So if they believe they're already old, then they avoid activities that are supposed to still be possible for them. Cedric Castillo, GMA News.